Brothers and sisters, magandang hapon po sa inyong lahat. May mga tao na kapag kilala tayong makasalanan, para sa kanila, talagang makasalanan na lang talaga tayo. Wala na tayong posibilidad na magbago. Parang nakabox na tayo. May makasalanan yan. Makasalanan na lang talaga yan. Kaya nakabox, hindi ka na makalabas sa box dahil ganun ka na talaga. Ganyan si ang Pariseo na ang pangalan ay si Simon na ating narinig sa Ebanghelyo. Inimbitahan niya ang Panginoon na makasalo sa kainan sa kanyang bahay. Habang sila'y kumakain, dumating ang isang babaeng kilalang makasalanan at pumwesto sa gawing paanan ng ating Panginoon. At nung nakapwesto na siya doon sa gawing paanan ng Panginoon, siya'y nanangis. At dahil siya'y nanangis, nabasa ng kanyang luha ang mga paa ng ating Panginoon. Pero pinunasan niya ito ng kanyang mga buhok, pagkatapos hinagkan at nilagyan ng pabango. At yung pabango ay nasa sisidlang alabastro. Ibig sabihin, yung talagang dinala niya na pabango ay talagang mamahalin. So sa mga ginawang ito ng babaeng makasalanan, ipinamalas niya ang kanyang malaking pagmamahal bilang pagsisisi sa kanyang mga kasalanan. Pero itong mga ginawa ng babaeng makasalanan na pagpapamalas ng kanyang malaking pagmamahal bilang pagsisisi sa kanyang mga kasalanan ay hindi nakita ni Simon. Nakita pa rin niya sa babaeng iyon na siya'y isang makasalanan. Period. Kaya sinabi niya sa kanyang sarili patungkol sa ating Panginoon, kung ang taong ito ay talagang isang propeta, dapat alam niya kung sino at anong uri ng babae ang humihipo sa kanya. Isang makasalanan. Pero doon sa mga ginawa ng babae na pagpapamalas ng pagmamahal bilang pagsisisi, yun ay talagang yun ang nakita doon sa mga ginawa ng babae makasalanan, yung nagsimula siyang umiyak, tapos binasa niya ng kanyang luha ang mga paa ng ating Panginoon, nakita, no, et cetera, et cetera, nakita ni Lord sa mga gawang yon ang kanyang malaking pagmamahal na nagpapatunay na pinatawad na nga ang kanyang maraming mga kasalanan. Kaya ganyan ang pakikitungo ng ating Panginoon sa isang makasalanan, sa isang naliligaw ng landas. Hindi yung, ay makasalanan ka na lang talaga, wala nang posibilidad na magbago ka pa. Kundi ang kanyang pakikitungo sa isang makasalanan ay hanggat maari inaalalayan niya ito, gaya ng nangyari sa babae, patungo sa landas ng pagbabago. Ganyan ang ating makikita sa santong ating ginugunita ngayon. Sino na nga ba yun siya? Si Saint Robert Bellarmine. Siya ay ipingan-, ipinanganak ng fifteen forty-two. Tagal na, no? Namatay ng sixteen forty-one. Siya ay taga Tuscany, Italy. So, narinig natin na siya ay naging kardinal. Kaya siya ay inatasan ni Pope noon, Pope Paul the Fifth, na kausapin ang isang tanyag na scientist noon na si Galileo Galilei. Alam niyo, Bakit inatasan siyang kausapin si Galileo Galilei? Dahil sinusunod niya ang teorya ni Copernicus. Ano bang teorya ni Copernicus? Na ang mundo or earth, ito ang, ano ba yan? Umiikot palibot ng araw. Di ba yan ang tinuturo ngayon, di ba? Taliwas dun sa nasasaad sa Biblia, dun sa Book of Joshua chapter ten verse twelve, na pagtitingnan natin yung verse na yon, ang ating magiging conclusion ay yung sun is revol- revolving around the earth. Nakuha niyo? So, kabaligtaran. Kasi nasasabi doon, parang nanalangin si Joshua sa Panginoon, Panginoon, itigil mo muna ang pag-ikot ng araw para patuloy naming puksain ang aming mga kaaway. So dito, masasabi natin kung ganon, itigil mo yung pag-ikot ng araw, ang araw ang umiikot sa mundo. So, taliwas yun noon sa turo ng Biblia or sa nasasaad sa Biblia at turo ng simbahan. Kaya si Galileo Galilei ay itinuturing na naliligaw ng landas. Pero ang inutusan na alalayan si Galileo, Galileo Galilei ng Papa ay si Robert Bellarmine. At maayos naman ang kanyang pakikiusap kay Galileo Galilei. Kasi sabi niya, wala pa naman kayong pruweba, so hindi natin pwedeng yan ang i-assert natin ngayon. Unless na makapag-produce kayo ng pruweba na talagang ang Earth ay nagre-revolve around the sun, then itong nasasaad sa Biblia, yan pa rin ang turo natin ngayon. So nag-agree naman si Galileo Galilei. So inalalayan, no?
Yung itinuturing na naligaw ng landas, inalalayan, hamakin mo, papa pa. Tapos pinadala niya si Saint si Robert Bellarmine at maayos ang pakikiusap sa kanya at na, na, he agreed naman. So the rest is history. Kaya mga kapatid, tulad ni Robert Bellarmine at tulad ng ating Panginoon, sana ang ating pakikitungo sa isang naliligaw ng landas, sa isang makakasalanan, ay hindi yung makasalanan ka na ng talaga. Wala nang, wala nang pag-asa sa iyo, wala nang posibilidad ng pagbabago. Kundi ang pakikitungo na inaalalayan natin ang isang naliligaw ng landas o makasalanan para siya ay makatahak sa landas ng pagbabago.